Ah, gikan diay ta sa namalit og feeds mga kainlibing nga ni diretso na lang ta diri sa ato ang gamayng manukan. Atong gina-check kung naabay ah, naapektuhan sa lindol ganiha ay gabi eh. So, gitinagsa na to og tan-aw mga kainlibing kay kusog-kusog baya tong lindol. So far, okay naman ang atong mga manok pero naay duha ka buok na apektuhan diri sa ato ang ah, old nga batch. Katong unang batch nato mga kainlibing naa gyoy naapektuhan. Ah, duha sila kainlibing. Mm. Na lumpo ra sila. So ato silang gina-rescue diha, gitagaan nato sila ah, kaugalingon nilang drinker kay dili man sila kaabot sa water drinker kay taas-taas man eh. Nya kung malumpo di man katindog og tarong. So ato silang gitagaan og pailimnan nga diha ra sa salog mag-inom sila. So after pila ka adlaw maulian na pod na sila mga kainlibing. And kaluoy sa atong mga manok <laughs> taon. And salamat sa Ginoo kay safety ra pod ang ato ang ah, manok diri. So mao ni ato ang daan nga manok. Magduha ka tuig na ni sila mga kainlibing.